Ano ang reaksyon po ninyo kayo mismo at ang ilang pong mga kasamahan ninyo kaya ngayon sa sitwasyon na nakikita na po natin, napapanood na po natin, na klarong-klaro na po itong anomalyang ito. Pero wala pa rin pong napupusasan, wala pa rin pong dinadampot. As a matter of fact, wala pa pong nailalabas na hold departure order kung hindi lookout bulletin lang. Kaya nakalabas na po yung Roberto Bernardo, at ho, nakalabas na po itong si Zaldy Co, and then most likely po itong isa pa, lalabas pa itong isang U S E C na to ng D P W H. Ano po ang inyong reaksyon doon?
Siyempre nakakagalit talaga at lalo pang nagiging dahilan para tayo ay magsama-sama sa Luneta sa September twenty-one, alas nuwebe ng umaga. Tapos sa hapon naman yung mahahabol sa People Power Monument kung doon sila malapit. At nakikita ko rin yung, uh, pagbibigay diin na ngayon sa mga practical na demands. No? So, uh, kailangan subaybayan natin lahat ng pwede natin gawin. I think isa sa mga pwedeng practical din natin na pagtulong-tulungan ay obligahin ang gobyerno na doon sa independent commission nila ay may mga representatives o kinatawan ng iba't ibang organisasyon. Kasi sa ngayon, ang nilagay nila doon puro experts, okay yon.
<clears throat>
Pero dapat may magbabantay rin mula sa mamamayan para mapabilis yung trabaho. May mangungulit, di ba?
Mm.
May mangangalampag araw-araw sa kanila.
Mm-hmm.
Sa Senado at Kongreso naman, ang gagawin nating kahilingan ay bilisan rin nila at buksan lahat ng dokumento sa publiko. Kasi pwedeng tumulong ang publiko sa pananaliksik, sa pagche-check.
Okay.
Kung, kung sobrang dami ng volume ng documents, kung i-release nila lahat yan, sigurado na makakapagtulong-tulong ang mga Pilipino na may kaalaman sa auditing, sa fina-, sa forensic accounting, et cetera, para makita talaga aling mga proyekto yung napakalaki ang posibilidad na may korupsyon kasi sobrang laki nung inilaan vis-a-vis doon sa talagang actual na achievements ng proyekto.
Mm. Opo. Opo. Mm. Mm. Mm.
So may iyan po yung ilan sa mga practical na pwede nating gawin.
Okay. Sige po. Sala, opo.
At hindi natin sila titigilan kumbaga dahil nagsisimula pa lang tayo. Yun ang ating masasabi.
Sige po. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.